Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong March twenty-two at March twenty-three, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yan mga idol, umpisan natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada update para po ngayong March twenty-two. Ayan, dito pa tayo sa March, yan po ay tres. Uh, twenty-two sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Kagaya pa rin po ng dati, simplify lang po muna natin yung mga numerong ito. zero plus three is three, two plus two is four, at two plus four is six. Ganun pa rin po sa bandang gitna. three plus four is seven, at four plus six is ten. Dito rin po sa bandang baba, seven plus ten is seventeen. Ito po yung ating unang numero, meron tayong labing-siyete. At yun naman pong pangalawa, dito pa rin po yan, yung ating kapares na numero. Ayan, combine lang po natin itong tatlong numero natin dyan. three plus four plus six is thirteen. Ayan mga idol, ito naman po yung pangalawang numero natin, meron tayong trese. At meron na rin po tayo ritong kombinasyon. Pwede na rin po natin itong matayaan. labing-siyete trese o kaya naman po ay trese disisiete. Ayan mga idol, at dahil two digits po yung mga numero natin dito, thirteen at seventeen, simplify muna natin yan bago natin sila isumada. Dito po sa thirteen, one plus three, yan ay four. At dito naman po sa seventeen, one plus seven is eight. Ito po yung isusumada natin, four at saka eight. Unahin po natin ang four, kunin muna natin yung thirteen. Sumada trese, one plus three is four. Kinuha rin natin ang forty, sumada forty. four plus zero is four. Then thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. At twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol. At dito naman po sa eight, kunin muna natin yung seventeen. Sumada labing-siyete, one plus seven is eight. Kinuha rin natin ang twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. At thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight. Ayan mga idol, ito po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong March twenty-two. Yan, meron po tayong four, trese, forty, thirty-one, twenty-two, eight, labing-siyete, twenty-six, at thirty-five. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero natin yan. At doon naman po sa ating sample, kinuha naman natin yung twenty-two at seventeen. Ayan, twenty-two and seventeen.
Then thirteen, thirteen at thirty-five. At four and twenty-six. Ayan mga idol, ito naman po yung ating mga sample, mga kombinasyon po natin nakuha. Dito naman po sa ating sumada para po ngayong March twenty-two. Meron po tayong twenty-two disisiyete, trese trenta y singko at four twenty-six. Ayan, kung nagustuhan po natin ang ating mga sample na yan, ay pwedeng pwede rin po nating matayaan. Pwede rin po tayong magdagdag o kumuha dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March twenty-two. Isunod naman po natin yung ating advance sumada. Para naman po ito ngayong March twenty-three. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa March. Yan ay tres pa rin po tayo riyan. twenty-three sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan mga idol, ganun pa rin. Simplify muna natin sila. zero plus three is three. two plus three is five. At two plus four is six. Ganyan din po sa bandang gitna. three plus five is eight. At five plus six is eleven. Ayan mga idol. At dito rin po sa bandang baba, eight plus eleven is nineteen. Ito po ang ating unang numero. Meron tayong nineteen. At yung pangalawang numero natin, kapares na numero, yan pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. three plus five plus six is fourteen. Yan naman po ang ating pangalawang numero. Meron tayong fourteen. At meron na rin po tayong diyang kombinasyon. Pwede na rin po natin itong matayaan. nineteen fourteen o kaya naman po ay fourteen nineteen. Ayan mga idol, pwede pwede na yung kombinasyon na yan. At dahil two digits din po sila, ayan, simplify muna natin itong fourteen at nineteen bago natin yan isumada. Dito po sa fourteen, one plus four, yan ay five. At dito sa nineteen, one plus nine is ten. two digits din po itong ten, kaya isisimplify din natin yan, kaya magiging one plus zero is one. At ito po ang isusumada natin, five at saka one. At ayan, sumada natin, unahin natin ang five, kunin muna natin itong fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. Pwede rin yung thirty-two, sumada thirty-two. three plus two is five at twenty-three. Sumada twenty-three, two plus three is five. Ayan mga idol, at dito naman po sa one, ayan, kukunin muna natin yung ten, sumada Gs.
one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin po dyan ang thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At pwede rin ang twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numero na nakuha na pwede nating pagpilian. Dito naman po sa ating sumada para po ngayong March twenty-three. Ayan, meron tayong five, fourteen, thirty-two, twenty-three, one, ten, nineteen, thirty-seven at twenty-eight. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga numerong yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede nating matayaan. At sa ating sample naman, kinuha natin dito ang fourteen, fourteen at twenty-eight, ten at twenty-three, at five and nineteen. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung nagustuhan niyo po sila, ay pwede, pwede rin po matayan itong mga to. Pwede rin kayong magdagdag pa o kumuha dito sa taas kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March twenty-two at March twenty-three, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.